Okay, Ma'am Chi, so feeling na ko ready na ang ating mga kaibigan para mag-question. Ah, strictly in Bisaya po yung question. Charot lang.
Wawa naman sila. Huwag kayong mag...
Ay, naa pa message si Direk. Okay.
Si Direk na pa yung message si Direk. I love you, Direk.
Okay, okay.
Hello, nakalimutan ko pasalamat yung ano, yung creative digital, yung creative team namin dito, si Michael at si Christian at yung grupo na bumuo ng pitch para sa iyo para ma-approve tong concept na to. Thank you, Mike and Christian and to ano.
Sir Marky and Christian. So, oh, sila Sir Marky.
Thank you, thank you R C D G, ha?
I love you, I love you.
Tsaka si Coke at lahat ng uh, thank you.
Si Ma'am Cham din, no, asawa niya. Ay, Ma'am Judy. Ay.
Thank you. Thank you, Direk. Ayan. Okay. Ngayon, um, again, naka-livestream tayo, Ma'am Chi, sa ano eh, sa iWant, uh, iWant uh, YouTube, sa A B S C B N Entertainment.
Sa mga Bisaya.
So don't forget to use our official hashtag for today, na hashtag KuanOnOne Media Kuan.
Why? Imbis, imbis na media kun, media kuan.
Okay. Media Kuan.
Oh. Media, salamat sa mga Bisaya nagatanaw din na tanaw na mo kay i-translate na ko magtagalog sila, i-translate na ko sa inyo. Ay mo kaguol ha.
Okay. Perfect, perfect. Okay, so i-open na po namin yung uh, floor para sa questions. Alright, we have our first
Ayan na si Sir, kaya mo si Sir.
Hi, um, congratulations, Melai.
Sir, salamat.
We love you.
Salamat kayo, sir.
Our first question will come from Daniel Krishnan of T V Patrol.
Ayaw din ko. Palihog salamat, Geniel.
Momshi, congratulations.
Salamat kaayo, very beautiful. Mas artista pa rin sa akin ba? <laughs>
All right. Um, uh, Melai, first of all, congratulations, of course. Um, sino pa bang gusto mo makakollab? Kasi you've been in the industry, medyo madami ka na rin nakasama, pero sino ba yung gustong-gusto mo pang makasama talaga?
Ako ba, dito sa Bisaya, dito sa Bisaya ba na show ko sa KuanOnOne?
Yes.
Siyempre, madaming mga Bisaya ba talaga na talaga namang, siyempre, isa na dyan sila K Z Tandingan. Naka-line up na yan sila sa amin. Pero tingnan namin kung kaya namin ang T F. <laughs> Sila K Z Tandingan, sila Ellen Adarna, mga Bisaya, na mga kusgan kay na sila nga mga Bisaya. So, daghan pag kayo mga Bisaya na gusto ko pa sila Beauty. Sila Beauty, sila Maris Racal. Ang dami pang mga Bisaya na pwede naming ma-interview. At in their own words nila ba na para lang silang nasa bahay ba nakipagkwentuhan sa mga Bisaya.
And actually, ayun yung second question ko sa'yo. Ano nung masasabi mo na yung mga Bisaya talagang ano na sila, no? Nasa industriya na sila. And before, wala namang ganito, hindi naman ganito kadami yung mga Bisaya na, alam mo yun, merong pangalan.
Sobra ako na proud sa mga Bisaya. Kaya ang, sa kuan ba kami, sa puwitan ba kami ng kuan, Pilipinas. Nandun kami sa may, sa kumbaga sa Bisaya ba, sa lubot kami ba. Pero talagang paano kami makapunta dito, di ba? Kaya ito man ang pinaka-center man ito. So kaming mga Bisaya, actually nung nilabas itong trailer na ito, maraming mga Bisaya na grateful. Na kasi siyempre kaming mga Bisaya ba, para kaming na, minsan hindi man maiwasan na magka, magka self-pity kami, kaya malayo kami sa kuan, Central. Pero ngayon, nung may ganito na show, parang let our voice be heard. <laughs> Ah, nagigaya na mga Bisaya. Oy, so sabi ko, ta- tapos sobrang appreciate nila ang ang Kuan on One show at si Direk Lauren. Sobrang appreciate nila ng A B S dahil talagang, alam mo yun, nag-effort talaga gumawa ng show para sa mga Bisayas at Mindanao na, alam mo yun, parang ma-inspire din sila ba? Lalo na yung mga O F W, sila talaga ang pinaka-happy talaga. Kaya para silang nakauwi na ng Pilipinas ba sa Mindanao, parang hindi na sila ma- masipang, the separation anxiety sa kanilang mga family. Thank you so much, Miss Gaynor Crystal sa T V Patrol. <laughs>
Thank you, Ganya.
Thank you, Daniel. Our next question will come from Josiah Antonio of A B S C B N News dot com.
Yes.
Hello po. Um, first of all, congratulations on your new show.
Thank you so much.
Um, um, question ko lang po is, for you po, ano po ba yung importance ng pag-highlight ng uh, Bisaya culture sa show niyo?
Sobrang importante, lalo na sa amin eh. Ewan ko lang sa inyo. <laughs> Hindi. Lalo sa amin, kay siyempre, kami ba, para kaming, para mawala na yung parang mga anong tawag dyan, yung parang, para mga separation, separation kay mga Bisaya or mga Tagalog, mawala na yun ba, para ma makuan tayo ba, para ma in one na tayo. Kasi ah, marami na rin mga Bisaya, may mga radio station na nga dito ng mga Bisaya sa Manila eh. Eh talagang, at wala nang mga Bisaya, Bisaya, wala nang mga taga-Tagalog. But very important sa amin kasi para tayo, isang Pilipino lang tayo at talagang nagmamahalan tayo. That would be all.
Thank, thank you po.
Thank you. Thank you so much. Parang hindi kayo masaya sasagot ko. <laughs>
Thank you, Josiah.
Ay, mga Bisaya na okay na kayo dyan.
Ito naman, ang pride ng Cebu, walang iba kundi ang entertainment editor ng The Philippine Star, no other than Nathalie Tomada.
Wow!
Yeah.
Bisaya talaga yan siya.
Maayong buntag, Melai.
Maayong buntag kaayo kagwapa ba?
Oh, <laughs> liwat nimo, oh, di ba?
Ay, liwat mana daw sa akin, sabi niya.
No.
Uh, diba? Ito translator.
<laughs> Ayun, um, hindi ko alam kung natanong ba to, pero ano bang reason ba't Kuan? At saka pa-explain naman ng mga ano, ano talagang meaning ng Kuan.
Kuan. Kasi ito nga, sa kaming mga taga, mga Bisaya talaga, pag hindi namin ma-explain yung gusto naming sabihin, para siyang, ang kuan ba is parang malaking tulong talaga. Tama yung sinabi ni, ni Nikki na filler siya ba? Sa mukha. <laughs> Ay, hindi. Ano, hindi filler.
Hindi imagine.
Yung filler, kaya para siyang yung, alam mo yung helping word sa amin. Na pag hindi mo ma-explain, ano po yung, yung kung kuan, tapos yung kausap mo, miraculous din, naintindihan niya. Ah, yung kuan? Oo. Tapos yung kuan na yung sinabi mo, nagkaintindihan na kayo. O, di ba? Yung kuan? Okay, tama na. So, yung parang iba talaga ang power ng kuan eh. Talagang it helps na yung dalawang tao na hindi magkaintindihan, magkakaintindihan sila. Kaya, thank you sa kuan.
Kuan ba, Melai?
Ah, <laughs> ah, di ba?
<laughs> Oh, it, ito, Melai, um, looking back lang sa pagsugod sa career nimo, no, pag-start.
Oh.
Um, I wonder, may times ba na you felt na murag you kinda, you're kinda embarrassed about being Bisaya, parang, or nauwaw ka na you're also a Bisaya, or may times ba na parang you, you, parang you accent, kasi Kita bitaw mga Bisaya, di ba?
Kinakahi, oo, kinakahiya.
Sometimes they notice our accent.
Minsan kasi mga Bisaya kasi imbis na matigas, pinapalambot namin. Kakaiba kami. Imbis na kuan, so, um, um, tubig, matubig namin. Ano. Pero kasi hindi namin sinasadya. Pero ako, wala ako na, hindi ko na-embarrass yun. Mas may embarrass pa ako sa mukha ko. <laughs> Hindi, hindi, hindi talaga ako na-embarrass. Bakit? Very proud kasi ako na
Yeah.
Proud Bisdak.
Bisaya. And nung kinuha ako ni Direk Lauren, happy ako na tinanggap niya kung ano ako. Na parang, parang may something ako eh. <laughs> Yung parang tinanggap niya ba kung ano ako. So, wala akong parang happy ako na hindi ako nung pumasok sa showbiz na kailangan actress yung tama na. Hindi ko, so kailangan ko talagang may patunayan na pagiging actress. So parang, parang reality show. So parang hindi ako kinabahan at parang proud talaga ako na maging Bisaya kasi marami na rin Bisaya dito na, na nag-penetrate ng, ng Luzon eh. So talaga na happy ako.
Yes. Be yourself, kumbaga, hindi ka natatakot like, no, no, be yourself. Siya na.
Oo, tama. Nag-be yourself lang talaga ako. Be myself.
Sabi nga ng BINI, be who you are. Sa kanta nila, be who you are.
Diba? Ay, BINI din pala to eh.
Yeah.
Okay, last question, Melai. Um, dream interviewees. Top five.
Grim?
Dream interview. Sino gusto mo?
Ako Grim? Ako Grim Reaper? <laughs> Dream interviewist?
Oh, kasi ganahan mong interview.
Ako ang... Actually, ako wala talaga akong pili kung sino ang gusto ko. Pero ang gusto ko ngayon talaga na this season, gusto ko si K Z Tandingan, si T J Monterde, at saka si Ellen Adarna, um, si si Janine Berdin, o si Kuan.
Uh-huh.
Kailan mo kay Kuan? <laughs> Si, sino si Maris Racal. O si Tito Boy. Tito Boy. Si Tito Boy, pangarap ko kay Bisaya. Si Tito Boy, taga, taga Tacloban. Ayan.
Okay, thank you so much, Melai.
Daghang salamat kaayo ba? Ako nahiya sa inyo kaya dami nyo pang gawain sa bahay pero pumunta pa kayo dito. I love you.
Thank you, Nats. Our next question will come from, ito ang adopted daughter ng Cebu. Walang iba kundi si Michael Bix Almacen of Bix Buzz.
Wow!
Hi, Melai!
Ikaw, Mix Bus talaga lang.
Oo.
Hello, salamat.
Hi, I'm BINI. I'm BINI Yak.
<laughs>
Naka-livestream tayo.
Okay lang, kay BINI. Pang BINI naman talaga siya.
Yeah. Yeah, Prime nine member.
Oo.
Hindi lang ako nakapasa sa, sa Star Hunt eh.
Ah, sige lang kay dito, baka mapasa, makapakita ka ni Direk Lauren.
Umiiwas nga si Direk eh.
<laughs>
<laughs> Oh, pero Melai kasi no, parang ang natural mo magpatawa. Ah, konting galaw mo lang natatawa na kami. Pero may mga times ba na parang feeling mo na hindi natatawa sa'yo yung tao or